Buenos dias, amigos and amigas! Welcome back dito sa aking channel. Kung ikaw ay bago lang dito sa aking channel, ay i-like mo na itong video ito at huwag mo kalimutang mag-comment at mag-share and also follow and subscribe para maging updated ka sa aking mga bagong gagawing videos. So for today's video ay ipapakita namin sa inyo ang process ng pagkukupras dito sa amin sa Oriental Mindoro. Paano nga ba kami nagkukupras mga taga Mindoro at ano nga ba ang aming mga hakbang sa pagkukupras. So ipapakita ko yan sa inyo later. Susunod nga tayo ngayon sa bundok dahil nga doon ay nagkukupras yung aking mga pamangkin sa pinsan. And ipapakita ko nga sa inyo ang process ng pagkukupras dito sa amin. So tara! So ayun guys, nandito na tayo sa bundok. Nakakapagod. Sa Malunga, kararating ko lang at nandito na si Namagi at si Jukla. Ay, Rujin pala. Hindi pala Jukla, binata na eh.
Dalaga na.
<laughs> Ang aking mga kasama lagi pa mamayuko.
Dalaga na eh.
Kami ang bayuko team.
Bayuko team.
<laughs> Nandito na kami sa bundok at ipapakita ko naman sa inyo mamaya ang unang proseso ng pagkukupras, ang tinatawag naming pangangawit. At kung ano yung pangawit, mamaya nyo yan malalaman. So, abangan nyo. So, meron na ditong mga nakaipon na niyog. Ito ay inipon na nila. Tapos ito ang ginagamit diyang pang-ipon, itong kawayan na ito, na may tilo sa dulo. Ayan. Ganyan yan, una ganyan. Inatusok, tapos pinapang-ipon. <laughs> Lagi pa sa ganun. Itong pantusok na ito ang tawag dito sa kawayan na ito na may pantusok ay pang-ipon, dahil pang-ipon ng niyog. Tapos ang ginagamit nilang pangawit ay yaan. Pinagdugtong-dugtong na kawayan. Ang tawag naman dyan ay suklot. Meron siyang sabat. Ito ang sabat na tinatawag. Ito ay suklot. Kawayan ito suklot. Ito ang sabat. Meron siya dyang butas. Yan ay pag dinugtungan mo pa dito ng isa pang ganito, may butas din, nakatapat dito. Ito naman ang sabat na ilalagay diyan para maglock siya, para pag hinigit yung nyug sa taas ay hindi matatanggalan. So yun guys, kung hindi nyo alam, yan ay dapat ninyong alamin. <laughs> Charis.
At ipapakita ko naman sa inyo ang pangawit na ginagamit namin sa bundok. Dito yung pangawit. Ayan. Ang pangawit ay pinagsama-samang suklot, pinagdugtong-dugtong na suklot, tapos meron siyang talim sa taas. Ayun na, yan, yung nasa taas na nakakawit na yan. Yan yung pinakantalim na pinangpuputol dun sa mga tangkay ng niyog sa taas diyan para makuha. Yan ay matalim talaga, patalim nga eh. So ayun guys, tawag namin diyan ay pangawit. Kung sa iba ay inaakyat laang ang niyog, sa ibang probinsya dito ay kinakawit para madaling. Dito sa amin sa probinsya, sa Mindoro ay kinakawit para madaling makuha ang niyog. Hindi ka na iisa-isang aakyat sa mga puno. So mamaya ay ipapakita ko naman sa inyo ang pangangawit. So abangan niyo yan guys. Kakaunti ang tuyo. Ayan, mura. Ganyan ho ang pangangawit. Nakalugay. Tapos ang ginagawa ni Maggie na yun ay nag-iipon. Dala niyang pang-ipon ay iniipon ang niyog. Ayan. Sabog yan pag pumatak. Ang tibay yan.
Kapayong pa nga eh. So ayun guys, ganyan po ang process ng pagkukupras din sa amin. Ang first part natin ay ang pangangawit at pag-iipon. So abangan nyo guys ang ating second part, ang pagbabalunas or pagtatapas. Maho na ang maline tondoleño. <laughs> Kanina pa ako intay ng intay sa iyo ay. Nagpahinga pa ako dun sa baba at inaantabayanan kita.
Ikaw nga dun eh.
Dun ako nag-ano sa baba, yung may sahig na ano, pero gapok na pala yun.
Ah.
<laughs> Oo. Oh, si Duling oh. Si Enan. Kanina ko pa iniintay eh.
Ayoko na, hindi ako ulit. Ayoko na.
So yan guys, bye-bye. Abangan nyo ang second part.